Oh, ayan. Kaninong anak to? Sige, baby girl, ipaglaban mo. Ay, si ate, grabe makatawa, oh. Uy, bakit nyo pinagtatawanan yung bata? Kumakanta lang naman, ah. Oh. Oh, sige, sige, baby girl, paglaban mo. Oh, kayo talaga, oh. Kanda hirap-hirap na nga bumirit, pinagtatawanan nyo pa. Grabe kayo.
Iba, wala na akong magagawa.
Wow. Swabing swabe. Sige, baby girl, paglaban mo. Pag mo silang pansinin, sige, go. Sige. Sige, birit mo pa, baby girl. Sige, kaya mo yan, sige. Sige, birit ka pa. Taasan mo pa, baby girl. Ayan. <laughs>